Saya-saya nyo, tataas ang energy nyo, ha?
Sobra. Oo.
Grabe, biruin mo ha! Tuesday pa lang, January 14! Ang saya-saya na natin!
At
Ayan. At sa sobrang saya natin, syempre abangan din natin dahil malapit na malapit na ang birthday special ni Will!
Yes! At balita ko may sorpresa doon.
Grabe.
oo naman.
At syempre, 2020, di ba? 2020! So, doble-doble ang sayang ibibigay ni Will at doble-doble pa premyo!
Hindi lang yan. Doble-doble ang pasabog this 2020!
Correct! At Ano yun?
Alam mo ba kung paano?
Alam mo, hindi, ito ang pinakamasaya dahil sa January 27, Lunes to, yun ang mismong kaarawan ni Will.
Ano yun?
At doon, yung sorpresa niya, doon niya sasabihin.
Yeah.
Yes!
Kaya, abangan nyo dito sa studio audience at lahat po ng nanonood. Diba?
Yes!
So, paano nga ba para maka, ano?
Ayan, madali lang po sa mga gustong bumati ng happy birthday dyan, mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel at i-PM o private message lang po ang inyong video greetings, di ba?
Ayan na nga.
Lahat tayo dapat may video greetings.
Ganon. Ganon lang kadali.
Correct.
Yes!
Grabe.
Yes!
Babatiin nyo si Will ng happy birthday. Ayan, di ba?
Tapos may premyo ka na agad?
Correct.
At malay nyo nga, sa birthday special, kayo ang matawagan at mabigyan ng big time na sorpresa!
Oh my God!
Tama! Tsaka,
Alam nyo na,
Magbi-video greeting ka lang, may sorpresa ka na?
yes!
totoo.
Oo!
At ako naniniwala ako, hindi to basta-basta regalo lang. Ako naniniwala ako, hindi ganun magbigay si Will sa kanyang mga minamahal na
Ano kaya yun?
Feeling ko
tagahanga.
Tama.
pasabog to eh.
Correct.
Ano, ako magagawa ko ng video greeting talaga.
Super.
Sasali talaga ako dyan sa mga
Ako din. Ako din.
Oo, ako din.
ganyan-ganyan.
Gusto ko rin sumali.
Basta, sobra-sobra ang sorpresang ibibigay ni Will sa kanyang kaarawan. Hindi lang dito sa mismong studio, pati sa buong bahay!
Yo?
At lalo pa sila magiging masaya. Di ba Lunes ang Biyernes tayo?
Bakit? Totoo. Correct.
Oo.
Abangan yan. February 15, Wowowin Primetime.
Ako.
Sabado na, 7 p.m.!
7 p.m.!
Biruin nyo nga naman, oh! As in, pak na pak! Wow na wow! Ibig sabihin, hindi lang 5 araw ang Wowowin, kundi 6 na araw na!
Araw na!
Wowowin ang lahat sa aming pagbibigay ng saya at pag-asa ng iyong hinihintay. Wowowin ang lahat, dito'y wala nang papantay. Wowowin, Wowowin, Wowowin.
Ngayon pa lang talaga, inaabangan na nila ang Wowowin Primetime every Saturday.
Oo. Correct. Ang ingay natin.
Mas
Hello mga kapuso! I am Almira Teng. Nagustuhan niyo ba ang video na to? Marami pa kaming inihanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa official YouTube channel ng Wowowin and don't forget to hit the bell button para lagi kayong updated.